Sinagot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang liham ng ilan nating mga kababayan na ipinaabot sa kanya sa pamamagitan ng Presidential Communications Office. Kabilang sa mga tanong ay sumentro sa ilang isyu sa bansa gaya ng presyo ng bigas, jeepney modernization at usapin sa politika. Si Alan Francisco sa detalye.
Game na game na sinagot ni Pangulong Ferdinand R.
Galing kay Markup. Gusto lang sabihin na napakagaling at napakabuting presidente.
Marcos Jr. ang tanong ng ilang Pilipino na lumiham. Tinanggap ng Office of the President sa Bahay Ugnayan ang mga sulat. Ang Bahay Ugnayan ng isa sa mga museum sa Malacanang na bukas sa publiko. Pumukaw sa atensyon ni President Marcos ang galing sa pagguhit ng mga Pilipino.
Para sa akin. Thank you very much. Nobody is perfect. Yoda.
Napansin ng Pangulo ang galing sa pagguhit ng mga Pinoy dahil ilan sa sumulat sa kanya ay may kalakip na drawing.
Tapos nakalagay, follow me. Sige, we'll follow him. Natin ano pa yung mga magandang drawing. Ito yung isa pa. May picture din. Alam mo, napaka-talented talaga ng Pilipino. From Erica, I am a humanities student and have huge interest in politics and Olga, I do believe that people, especially in the Philippines, have distorted ideas of politics.
Kasama sa liham ang sulat ni Erica na interesadong malaman ng politika at kasaysayan sa bansa. Dito, nilinaw ng Pangulo ang totoong pakay sa pagpasok sa politika.
Even me, politics should be in the service of the people. Politics should not be in the service of one party, should not be in the service of one person, certainly. Kung mamumulitika tayo dahil meron tayong gustong gawin, dapat naman ang dahilan kung bakit sila tatakbo ay nais nilang tumulong. Ako ganyan, kaya ako tumakbo, kaya ako pumasok sa politika. Dahil nalulungkot ako sa mga nakikita kong pangyayari. Dahil masakit sa loob ko na makita naghihirap ang mga Pilipino. At naisip ko, siguro naman may kaya akong gawin para makatulong.
Pinuri rin ni President Marcos ang interes ni Erica sa kasaysayan.
Problem is, now with the technology that we have, mahirap talagang makatingin kung ano yung fake news, ano yung totoo. It's really up to you. Huwag kayong magbabasa yung isa lang bagay. Basahin nyo lahat. Ang turo sa akin ng lola ko, sabi niya, magbasa ka ng kahit na ano. At ikaw nang bahala na mangilatis kung ano yung maganda at hindi, ano yung hindi tama. And that's what you have to do. That's what history can guide us with. Because we have experienced this before. Politics is essentially about the human condition. It is about an ideology that you hold dear, a principle that you will not compromise, so that you can help the people, so you can be of service to the people. Not to yourself, not to your party, not to your family, but for the people.
Wala ring prenong sinagot ng Pangulo ang isang tanong ng letter sender kung ang BBM ba ay nangangahulugan ng bigas biglang mahal. Sabi ng Chief Executive, hindi solong problema ng Pilipinas ang bigas, kundi maging ang mga katabing bansa.
Pero kung titignan po natin, kahit na yung mga nag-e-export na mga bansa Ay tumataas din ang presyo nila, halos katumbas lang ng pagtaas nandito sa Pilipinas. Sa Vietnam, where they export millions and millions of tons every year. Sa Thailand, ganun din. Ginagawa natin lahat upang naman ang produksyon natin ay maging sapat na hindi na tayo nag-i-import, mababawasan ang mga inputs kung tawagin para sa ating mga farmer at sana naman may stabilize man lang natin yung presyo ng bigas.
May nagtanong din kung aalisin na ba ng gobyerno ang mga jeep na siyang pinakasikat at murang sasakyan ng masa. Dito, may paglilinaw si President Marcos.
Alam nyo, totoo na nga naman to, ang jeepney kinikilala na sa buong mundo. Hindi po natin pinapalitan ang ating traditional na jeepney. Ginagawa lang nating modern. Dahil yung pagkalinipat natin, ang gagawin natin electric yung mga yan, ay mas malaki ang kikitain ng ating mga nagpapasada. Dahil ang cost per kilometer ng mga electric na bagong modernized na jeepney ay mas mababa. Mas maganda nga ang kita ng ating mga nagpapasada.
Hiling ng Pangulo sa mga Pilipino sa isinusulong na bagong Pilipinas na maging disiplinado sa kalsada, mapatsuper man o pasahero.
Ang bagong Pilipino ay disiplinado sa pagmamaneho. Nagbibigayan, may konsiderasyon sa kapwa, sumusunod sa batas, trapiko. Yan ang mga kailangan nating i-modernize din. Tama na yung mga madamot sa daan, mga nagbababa ng pasahero sa gitna ng daan, mga hindi ginagalang ang bike lane, hindi pinapadaan ng mga ambulansya. Bagong Pilipinos na po tayo, disiplina ang dapat pairalin.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.